Balita po sa Metro Manila. Dumadaing ngayon ng tulong ang mga pamilyang nasunugan sa Santa Ana, Maynila nitong Martes. Marami sa mga residente kasi ang walang mga naisalbang gamit. Bumalik sila sa mga nasunog nilang bahay para maghanap ng mapapakinabangan. Sa tabing kalsada na lang natutulog sa ngayon ang mga residente. Sa pinakahuling tala ng mga otoridad, aabot sa 100 bahay ang naabo. Nasa 300 pamilya naman ang naapektuhan ng sunog. Sa investigasyon, lumabas na sumiklab ang apoy mula sa bahay ng isang residente na naputulan daw ng kuryente. Kaya raw gumagamit ang mga nakatira doon ng kandila. Hindi naman bababa sa 3 milyong piso ang halaga ng pinsala. Sa Quezon City, mga kapatid, sumalakay ang isang grupo ng mga holdaper sa isang kainan. Kalagitnaan ng kain ng mga customer nang dumating ang mga holdaper. Nilimas nila ang gamit ng mga biktima. Isang kasamahan naman ang nagsilbing lookout. Agad ding sumibat ang mga holdaper. Sa follow-up operation ng QCPD, arestado ang apat na salarin sa magkakahiwalay na lugar sa Caloocan, Valenzuela, Quezon City at Makati. Nabawi sa kanilang dalawa sa mga ninakaw na cellphone, dalawang baril na kargado ng mga bala at dalawang motorsiklo. Ang dagdag pa ng mga pulis, lingguhan kung sumalakay ang grupo sa Metro Manila, Bulacan at Rizal. Aminado naman ang mga suspect sa krimen. Inihahanda na ang isasampang kaso laban sa kanila. Ngayong ilang buwan na lang bago po ang Kapaskuhan, mga kapatid, inaasahan naman na mas bibigat ang daloy ng trapiko sa EDSA, lalo na sa mga bahagi na may malapit sa mall.
Sus, eto na.
Ang traffic natin ay masama.
Ay, sinabi niyo pa, masama sa loob yan. Kaya naman magkakaroon muli ng pagbabago sa operating hours ng mga ito. Napagkasunduan ng MMDA at mall operators na gawing alas 11 ng umaga ang pagbubukas ng mga mall. Magsisimula yan sa November 18 hanggang sa mismong araw ng Pasko. Ipauubaya na sa mga operator kung anong oras ang magiging pagsasarado ng mga mall.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.